Game na po. Aalis na po kami. Pupunta na kaming ilog. We're going, team.
We're going to the house.
Video okay.
Day 3 po. Day 3 po ang expedition namin, day 3. Ngayon po, manghuli po kami ng mga king cobra sa may gilid lang po ng ilog. At matutunghayan niyo po ang pit viper. Ayan po si Supot. Kagagaling lang po sa kwarihan.
Timi, timi. Try ko po.
Ano? Tutumba ka na naman?
Ito po, ayun na po, natuklaw na po siya ng ahas.
Natuklaw po, natuklaw.
Tatlong beses na nadadapa ngayong araw na to.
<laughs>
Kasi day 3, kaya tatlong beses na. Susunod din na.
Dito, pre.
Go!
Ano?
Ah, ano? Laki. Ay, lito pala.
Mababoy yan, oh.
Babuyan po.
Ayan po, baboy.
Dami din sa Bicol, tangkal.
Kakababoy na po dito.
Nakatakas lang po si Kate dyan. Diyan po talaga siya nakatira.
Ano na ba? Ano?
Ay, ito yung ano ng ano.
Water sa mo para pinakatawan.
Ganyan eh, sa tele.
Tabunan ng tao yun.
Compost pit.
Oh, yun. Compost pit.
Yung tabalo pa,
Nakatakas na si Kate dyan, no? Si Kate, Violin.
Tabunan na.
Tsaka po isa namin matalik na kaibigan.
Boy, kalabaw ako, boy.
Nandito po siya.
Huwag kayong magulo, kalabaw to.
Sige, para walang away.
It's very nice here, jungle eh.
Nagja-jungling po kami. Tingnan niyo po.
Wild boy po, wild boy. Uy, gamitin niyo yung camera.
Pre, stand mo na!
Ayan, Brad, pulaw yung sinasabi ko.
Stand, Rico!
Ay!
Eh, brother,
Stand mo na, Brad pa.
Ano, Alex?
Dami mong alam.
sinasabing ko lang.
Uy, baka suwagin ako.
Bro, ay, sinasabing ko lang pula.
Nakapula na naman ako, Brad.
Ay, hindi. Kalabaw namin to.
Uy.
Hindi na naman ko.
Ayan ang ginagawa po, sinasabi ko ulit sila.
Pwede kayo tuwangin yan.
Ngayon po ay nasa open area na kami at may nakikita kaming kalabaw. Susuwagin po ata si Alex.
Boy, madaming pupo.
Saan?
Ay, ako.
Kalabaw na ito, Gary.
Oo, oh, kalabaw namin yun.
Ano ba yan?
Dito, di ba sa atin yan?
Sinasakyan mo yan.
Oo.
Ikaw nga.
Wag, kalabaw din siya.
Sarap dito, oh.
<laughs>
Chill.
Magkalabaw ang kayo.
Puro tuboy, no?
Ang sarap naman picture.
Open po.
Dali niyo, kunin niyo yung asa yung camera.
Eto.
Pwede po rito.
Usan niyo picture.
Ba't kasi naka ano agad, naka-plastic agad?
Dami, pinakita agad.
Picture, picture agad dito.
Open po, open. Ganda.
Ano? Alamit na, Alex. Picture mo na kami.
Picture din ako sa rito.
<laughs>
Ako ngayon, wala po akong sunod kami.
Wow! Kita pa yung kalabaw nakatingin sa camera. Ma.
Picture, picture na.
Ay, bakit ko?
Siyempre.
Ano tayo? Kunyari na tayo lang mamaya. Pamista tayo. Etong paglalakbay namin dahil day 3 na to, last day na namin, dinededicated namin sa mga kaklase hindi nakasama. Pasensya na kayo. Strict ang mother nyo at parents nyo.
Mga nagpangako sa sama daw, na napako na naman. Hindi ako na ito makakapag.
Supot po kasi.
<laughs>
Oh, Angry Bird. Angry Bird.
Oh, near the tree.
Steve, I'll picture you.
Picture mo na.
Ito ang puno ng Angry Bird. Ito yung saltik ng Angry Bird.
Bilisan mo naman.
Ako pa, oh.
Tagal mo naman, bro. Oh, nakisa.
Oh. Ano to?
Yun, no?
Yung ano, ang ganda ng kuha ko, bro, do.
Isa pa, Brad.
Let's continue.
Nanguhuli yung mga kapatid ko. Mga bata.
Ha?
Alam mo yung ilog mo?
Sila lagi nandun eh. Oo, lagi sila nandun eh.
Matutunghayan po natin mamayang ilog.
May bagong tanim.
Ah, ito yung ilog dun, ah. Hindi pala.
Kabila po.
Waiting for today.
Kaya po, tingnan niyo po mga kababayan. Kaya po malaking binabayaran natin sa kuryente. Maski nakaano, bukas pa rin po. Paano po yan? Gusto niyo po bang ibayan ipatrol mo? Bayan mo ipatrol mo.
Ito malaki binabayaran ng mga Pilipino. Gawa doon ng bukas pa yung kuryente.
Ito boy, oh, zip line boy, zip line.
May zipline po.
Pati yung mga zip line. Zip line sa Batangas. Ano, ito niya?
Wow, ano yung kaso?
Ngayon po ay titikim kami ng aming banana cue.
Ng binana pati ni Q.
<laughs>
Yung bana ni Q.
Binana ni Q. No. Init na.
Sarap na eh.
It tastes delicious.
Babu. It's so very hot.
<laughs>
Hindi ka nagdala sa isma.
Oo nga po, wala tayo.
Init.
Oh.
Naririnig ko na po ang agos ng ilog.
Oh, red. Hindi ang suklay dala mo.
Hindi ko pa alam kung ilog talaga.
Ay, hindi ko suklay.
Ulang mo.
But,
Nakita na si Danmark ah.
Picture picture kasi hindi ready. <laughs>
Si Danmark nga always ready oh. Nakasuot agad.
stolen eh. Stolen.
Okay, see.
Kaya tayo lumingon eh. Ayun eh.
Eh ba, hindi pa kami ready na eh.
Gago, sarap dito. Picture tayo kayo.
Okay, ma, kapipicture na na.
Ganda.
Intra.
Dito na po kami sa Aloberahan.
I love you.
Ano yan ang tawag dyan?
Sa inyo.
May buhaya ba dito?
Picture, picture.
Ayun na, ginagaya na ginagawa ko, team.
Ang isa, ano
Yan siya.
Baka mga po mas malala pa po siya sa ginawa ko kahapon.
nangyari? <laughs>
Baka 50, nakalagpas.
Ano lang po, bumawi lang kasi po ako yung napakabigat ng camera, 10 kilo.
Pwede na sa akin ito.
Pag in-upload mo yan ha, pag in-upload mo yan ha, yung
Tapos ako,
May sariling album si Tim Tim dapat dyan ha.
title, Tim Tim ha. Baka basta yung album dapat yan ha.
Tim T.
Kaya
salita-salita ka pa eh. Supot ka naman. Uwitan kita sa ilog. Baklang bakla, gusto lagi sa mga picture.
Isa ulit, team.
mga sura ilog na lang, yung mga ilog.
Ito, siniguelas oh. Tara, masilig ka na.
Tama, hindi. May laso niya.
Klase nga yan.
Hindi ah.
Laso niya.
Ah, may lasa niyan.
Lasa niya, Brad.
Alam ko yun yung ano.
Nagpupula.
Oo.
Pagkakain, umihi ng dugo. Ay, gago, dito sa naman manok eh. Manok ba yun?
Pulot yun.
Manok ba yun?
Ito puno.
Ano?
Yun po ay mainit na.
Ay, narangan.
Hindi, pusa.
Hindi, ano ko, ganda naman, black and white. Black and white, tapos may blue, red, green, rainbow, indigo.
Ulo.
Uling nga.
Depende.
Ang taas po na puno.
Ano po yan?
Gusto mo lalaki, boy. Gusto mo lalaki,
Ano?
Puno ng makabling.
boy. Tagal ka.
Opo, napakalaki po niya.
Para magkaduktong na pero dalawa, ano.
Pero po, dahil nasa barangay putol po siya, naputol.
Boy, tinan mo. Tinan mo, para magkaduktong.
Naputan. <laughs>
Ang layo ah.
Hindi, ayun yung ano, boy, kunyari. Ayan po yung tinamaan ng meteor shower kagabi. Pakita mo, boy, yung damage, boy. Pakita mo. Kung gaano kalaki.
Napakalaki po ng damage.
Isum, isum.
Yun po.
Ang layo nun.
Paano yung pababang yan?
Ayan po, nasa bangin po tayo ngayon.
Papuntang ano?
May bangin-bangin.
Hindi masaya pala dyan, adventure.
Oh, may tulayo.
May tulay po.
Uy, tuloy yun. Yan, yung picture rito.
May kapit po ba dito?
Tama di ba tik-tik meron din?
Tik-tik the Aswang Chronicles.
Oo, ito.
Werewolf po, werewolf.
Werewolf.
Werewolf po.
Ay, magaling sabi ko liguan. Ilalim. Dito yung ano version ng ano bathtub. Ay, ng bathtub sa amin.
Quarrying. Nag-quarrying na naman tayo. Ang iitim na naman ng paa.
Wala pa mga mangga. Pag sa labas yan.
Kalabaw yun ah. Yung kabila yun po dyan.
Ayun po, malapit na po kami.
Oo. Yung matamis yung mahaba.
Kasalukuyan po kayo may nakalinya.
Nasa kasalukuyan po eh. Malapit na po kami pa.
Bawag mo na sa lubong tayo ahas, ang gagawin nyo?
Kausapin, kung saan ka galing, tatanungin ko saan galing.
<laughs> Tatan. Maganda Alex yan ang linya. Picture. Ngayon po ay pababa na kami.
Gugulong na lang po. Kasi kakain ulit.
Ito na po kami, malapit na po kami sa ekspedisyon ng The King Cobra. Ayun po, malapit na po kami sa kawayanan. Mga kaibigan, dahan-dahan lang po ang ating lakad.
Bamboo.
At baka po magising ang kakobra.
Bamboo boy. Bamboo.
Dahan-dahan lang po tayo. Igna po!
<laughs> Practice lang.
Pakit na po pala.
Matanglawin boy. Ay, matanglawin
Tatanglawin ngayon.
Ito po, ang tawag dito ay Manga di Calibrus.
boy. Oh. Matanglawin.
Na kung saan sa Spain po ang tawag po dyan eh, ano, ang scientific name po niya ay Manggang Kalabaw, Kalabaw Mangga.
Ano size? Ano size? Ano size?
Ayan po. Oh, picture, picture, oh. Picture, picture, picture.
And most delicate part of our journey. Let's go. Let's find us what we are find over there.
Ganito po kung paano maglakad mga ganyang mga bagay.
Pababa.
Uy, gago! Lato ba?
Picture, picture muna. Oh, dahan-dahan lang po tayo. Ganyan po ang crossover moves po dyan ay ganito po.
Damo da. Kabado. Takot ka, bebe?
Buti na lang, sanay po ako rito. Okay. Sanay ako dyan kasi po,
Oo, oh, sanay rin ako dito.
Uy, iniilaw.
namumundok po kami sa Bicol. At walang problema po sa akin yan.
Ay, oh, boy, ganda.
May talon, may talon. May jump.
Brad, dahan-dahan ka.
Di naman po, pababa po. Si Timski po ang aming husay.
Ganito po ang pagbabayan. Ito po yung ganyan po.
Tinik ko yung hawa ko yun. Tabot ka dyan.
Ganyan.
Uy, utang huwag mo po.
Ganyan.
Yan.
Slowly lang po siyang ganyan.
Oh, I slide.
Pag nag-slide tayo, dire-diretso tayo dito.
Oo.
Lahat. Parang bowling.
Uy, maganda, boy. Hindi malalim.
Naku po,
Ayun na po.
Babaw lang.
nakikita na po namin ang ilog.
Bye.
Oh, we see the water.
Marami po kami ngayon dito. Mukhang masaya po ngayon
Journey.
ang aming journey.
Oh, walang solo ka, Brad.
Sige na.
Ayos tayo, boy.
Ang aming Jose natatakot na.
May nalaglag na isa dito, Bob.
Damay lang kayo dyan.
Oh, it's slippery, man.
Slippery when wet.
Madulas, boy.
Masarap pag ano, maputik to. Kami sa Bicol eh.
Patay ka dito pag ano to, last slide to, boy.
Sabi-sabi po.
Hindi naman nagla-landslide yan.
Oy, oy, oy.
Pwede na, boy. Take your team.
Uy.
1, 2, 3.
Yo, maganda nga, boy.
Ganda po.
Malalim, Brad.
Ay, boy, malalim mo. Yun, oh.
Doon po sa may malalim.
Malalim.
Ayan po. Malalim po.
Ha? Really good. Yung kabit, yung may talon, no?
Doon tayo sa malalim.
Ayan, oh, may mga ano, sirena.
Gusto ko po sa malalim.
Sa malalim po kami.
May sirena, boy.
Aray ko.
Bagal mo, team.
Parang bakla, team.
Sim, ewan ko ba sa'yo kung
Ay, hindi, malalim, boy. Ululunod ako dyan.
baka malunod.
Saan yung malalim, kuya?
Madalas daw dyan, team.
Dulas yan, basahin eh.
Okay, game na po. Nandito na po kami sa aming destination.
Bo, picture, oh. Picture near the sea.
Kami na lang taga-picture.
Ay! <laughs>
Lex, dito ka, Lex, ha?
Yeah.
Nandito na po kami sa journey namin.
Ay, sarap maligo dito, boy.
Goodbye.
Thank you. And have a good day.
Bro, oh.
Ang baba pa eh. Baba na ako.
Cellphone natin.